Halos magwala nga itong si Jade matapos ngang mag-empake ng gamit itong si Danilo. Aalis na sana itong si Danilo, subalit nakita nga niya itong si Jade na hindi pa handa sa pwedeng mangyari. Tumulo ang luha sa mga mata ni Jade habang pinipigilan ang sarili na sumigaw. Halata ang panginginig ng kanyang mga kamay habang pilit na inaabot ang braso ni Danilo. Danilo, huwag mo akong iwan. Hindi mo alam ang buong kwento. Ngunit mariin ang tingin ni Danilo. Wala na itong emosyon. Tila ba ang mga mata nito ay tumigas na parang yelo, pinipilit kalimutan ang lahat ng naramdaman niya noon para kay Jade. Kaya't ayon nga kay Danilo, kapag tanggap na ni Jade ang pangyayari at ang pagbabalikan nila nitong si Emma ay sa kanya ito iiwanan. Wala nang paliwanag, wala nang pangako. Napakalma nga ng kaunti itong si Jade at agad nga niyang tinawagan ang kanyang kaibigan dahil sa kanyang panibagong plano. Ayon nga dito kay Jada, utuin niya lamang si Danilo, konting drama upang makuha niya ang loob nito. Gagamit siya ng matinding emosyon. Pagmamanipula. Pati ang lihim na matagal na niyang kinikimkim ay ilalabas na rin niya kung kailangan. Subalit ang hindi niya alam ay hindi naman iyon ang makapipigil sa pag-alis ni Danilo at nitong si Muki, ang matalik nitong kaibigan na matagal nang nakakaalam ng totoong dahilan ng pagkasira ng relasyon nina Danilo at Emma. Dahil willing talaga itong si Danilo na balikan nga itong si Emma. Sa puso't isipan niya, si Emma ang the one that got away, pero hindi dahil sa simpleng pagkakamali. Dahil sa isang matinding kasinungalingan. Samantala, habang binabaybay ni Danilo at Muki ang kalsada pauwi sa probinsya, hindi na niya napigilan ang biglang pagbabalik ng lahat ng alaala. Ang gabi ng kanilang paghihiwalay ni Emma, ang luha sa mga mata nito, ang mga salitang kisinira mo ako, na bumalot sa hangin. Noong una, naniwala siya na si Emma ang may ibang minahal. Pero ngayong malinaw na sa kanya ang lahat, isa lang ang nasa isip niya, si Jade ang punot dulo ng lahat. Nang makarating sila sa bahay ni Emma, nagdalawang isip pa siya kung kakatok ba siya o hindi. Ngunit bago pa man siya makalapit sa pinto, bumukas ito at tumambad sa kanya si Emma, may hawak na bata sa kanyang mga braso. Isang batang lalaking tila apat na taon gulang. At pagtingin ni Danilo sa mga mata ng bata, para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Anak, tanong ni Danilo, halos pabulong. Ngunit hindi sumagot si Emma. Tumalikod lamang ito at sinabing, pumasok ka. Kailangan nating pag-usapan ang lahat. Sa loob ng bahay, ipinagtapat ni Emma ang lahat, na si Jade ang nagmanipula ng mensahe, na si Jade ang nagsabing ayaw na ni Danilo kay Emma, at higit sa lahat, si Jade ang pumilit kay Emma na lumayo, kapalit ng katahimikan ng kanilang pamilya. Lahat pala ay isinakripisyo ni Emma upang hindi madungisan ang pangalan ni Danilo sa mata ng iba. Samantala, bumalik si Jade sa dati nilang tinirhan.
Nanginginig ang kanyang mga kamay habang may hinahalukay sa ilalim ng isang lumang bowl, isang envelope na matagal na niyang itinago. Laman nito ang isang E H result na nagpapatunay na hindi si Danilo ang ama ng batang sinasabi niyang kanila. Isa iyong kasinungalingan. At ngayon, natatakot siyang baka isiwalat ni Jada ang lahat dahil minsan na rin niyang tinakot ang kaibigan upang tumahimik. Ngunit hindi na rin si Jada ang dating takot. Itinext niya si Danilo ng isang mensahe. Alam ko na ang lahat. Kung gusto mong malaman ang buong katotohanan, magpunta ka sa rooftop ng abandoned building sa tabi ng lumang simbahan. Magsasabi ako ng totoo, pero may kapalit. Sa parehong oras, may isang misteryosong lalaki na sumusubaybay kay Jade. May dala itong lumang Polaroid picture, larawan nina Danilo at Emma, pero sa likod nito may nakasulat. Ang katotohanan ay hindi mo matatakasan kahit anong itago mo pa. Sumapit ang gabi. Pumunta si Danilo sa rooftop ng abandonadong gusali at doon niya naabutan si Jada, nanginginig, may sugat sa labi at may takot sa mata. Binalaan niya ako, sabi ni Jada. May taong nagbabantay sa akin. Hindi lang si Jade ang mailihim, Danilo. May mas malaki pa dito. Isang taong konektado sa pamilya ni Emma at sa pagkawala ng ama mo. Nagdilim ang mukha ni Danilo. Bigla siyang napahawak sa kanyang bulsa, may kasamang pag-aalala at kaba. Anong ibig mong sabihin? Ngunit bago pa man makasagot si Jada, isang putok ng baril ang umalingawngaw sa paligid. Dumapa si Danilo at nakita niya si Jada na duguan, hawak ang kanyang tiyan. Hanapin mo ang taong nasa likod ng lahat, bulong nito bago tuluyang nawalan ng malay. Kaya't alam niya talagang gawa ni Jade ang dahilan kung bakit sila naghiwalay. Hindi siya kailanman nag-alinlangan sa kutob niyang iyon. Mula pa lamang nang bigla na lang lumayo si Emma at magbago ng ugali, naramdaman na ni Danilo na may ibang kamay na nakikialam sa kanilang relasyon. At ang kamay na iyon ay walang iba kundi ang kay Jade, ang babaeng minsang pinagkatiwalaan nila pareho. Nakipagsabatan nga si Jade dito kay Logan nang sa ganon ay mapigilan niya ang pagbabalikan nitong si Danilo at nitong si Emma. Alam ni Jay na delikado kapag muling nagsama ang dalawa. Hindi dahil sa hindi sila bagay, kundi dahil may mga taong handang sirain, kahit sinong madamay basta't hindi lang sila magkatuluyan. Isa na roon si Logan, lalaking may kontrol sa kapangyarihan at impluensya. Nagwala nga itong si Logan matapos niyang makita na hindi niya kayang pigilan itong si Emma sa kanyang mga pinaplano. Sinabi pa niya na walang makapipigil sa kanya at walang tumatanggi sa kanya. Ngunit ngayon, ang babaeng akala niya ay kaya niyang paikutin sa kanyang palad ay unti-unting lumalayo at pinipili pa ang lalaking halos wasakin niya sa mga paninira't intriga. Kahit hindi niya talaga maintindihan ang kanyang nararamdaman dahil sa dinami-daming nagkakagusto sa kanyang babae, ay hindi niya magawang kontrolin itong si Emma. Parang wala talaga itong pakialam sa kanya.
Nasasaktan man siya, hindi niya ito maamin. Ayaw niyang magmukhang talunan, lalo na sa harap ni Danilo, na kahit ilang ulit niyang siniraan, ay patuloy pa ring lumalaban para kay Emma. Agad niyang dumiretso itong si Logan sa restaurant, kung saan naroon itong si Emma at itong si Danilo. Ngunit bago pa man siya makarating, isang misteryosong lalaking nakasuot ng itim ang humarang sa kanyang daraanan. "Hindi ka pwedeng pumasok," mariing sabi nito. "Hindi ngayon. Ano nang karapatan mong pigilan ako?" sigaw ni Logan. "Ang karapatang protektahan ang dalawang taong minsan mo nang sinaktan." Nagitngit si Logan, ngunit sa halip na makipagbuno, umalis siya at tinawagan ang isang tao. "Simulan na ang plano. Ayoko nang may humahadlang." Samantala, sa loob ng restaurant, kasabay ng mainit na titigan nina Danilo at Emma ay ang biglang pagpatay ng ilaw. Isang putok ng baril ang sumunod na ikinagulantang ng lahat ng naroroon. Napasigaw si Emma. "Danilo!" Agad niyang hinanap ang kanyang asawa sa gitna ng kaguluhan. Isang matipunong lalaki ang dumampot sa kanya at sinubukang ilabas sa likod. Ngunit hindi basta-basta si Emma. Nanlaban siya. "Bitawan mo ako. Sinasabi ko nang ilalayo kita sa kapahamakan," sagot ng lalaki, na kalauna'y kinilalang si Carl, dating kasamahan ni Logan, na ngayon ay tila bumaliktad sa kanyang kampo. Sa gitna ng kaguluhan, si Danilo naman ay may tama sa balikat. Ngunit mas pinili pa rin niyang hanapin si Emma kaysa magpagamot. "Emma," tinawag niya habang dumadanak ang kanyang dugo. Samantala, itong si Muki naman ay personal na kinausap ng kanyang kaibigan at kanyang boyfriend na huwag munang isipin itong si Jade. Ngunit hindi mapakali si Muki. Alam niyang may mas malalim pang dahilan kung bakit tila ganun na lamang ang obsesyon ni Jade kay Danilo. At hindi siya nagkamali. Isang gabi, sinundan niya si Jade papunta sa isang lumang bahay sa liblib na bahagi ng lungsod. Dito niya nakita ang mga larawan nina Danilo at Emma, nakapaskil sa dingding, may mga tusok ng karayom sa mga mata at pusong bahagi ng litrato. Sa gitna ng altar ay may nakasulat, "Babalik siya sa akin. Jade D." Bulong ni Muki habang kinukuhanan ng video ang buong eksena. Ngunit nag-ingay ang kanyang cellphone. Napatakbo siya palabas, ngunit nahuli siya ni Jade. "Anong ginagawa mo dito?" galit na sigaw ni Jade habang may hawak na patalim. "Akala mo ba matatakot ako sa'yo? Alam na ng lahat ang totoo," sagot ni Muki habang pilit sinasara ang pinto. Nagkaroon ng habulan. Sa huli, nakatakas si Muki at dinala sa mga otoridad ang ebidensya. Ngunit si Jade, tila ba laging isang hakbang na mas mabilis, ay nakatakas at tuluyang naglaho. Balik sa ospital, si Danilo ay nagpapagaling, ngunit hindi na inilihim pa ni Emma ang lahat ng kanyang nararamdaman. "Mahal kita, Danilo. Hindi na ako matatakot pa."
Ngunit bago pa sila magyakap ng mahigpit, isang nurse ang pumasok, dala ang isang sulat. Para po kay Emma. Naiwan ng isang babae sa labas. Sabi, babalik siya. Nang buksan ni Emma ang sulat, nanginginig ang kanyang mga kamay. Alam kong akala niyong tapos na ang laban. Ngunit ang laro, ngayon palang nagsisimula. A. D. Nagkatinginan sina Emma at Danilo. Isang malamig na hangin ang dumaan sa kwarto. Sa di kalayuan, sa anino ng ospital, may isang babaeng nakaitim na sumakay sa itim na kotse. Sa kanyang bulsa, isa pang larawan ni Danilo, sunog ang kalahating mukha. At sa saliw ng malamlam na ilaw, ang boses ni Jade ay bumigkas ng isang pangako sa sarili. Kung hindi magiging akin si Danilo, wala ring makakakuha sa kanya. Nang malaman nga nitong si Mookie na totoo ang kanilang hinala na itong si Olive nga ay nagpapanggap bilang Jade, ay kinumpronta niya nga ito. Sinabi niya na kaya lang siya nagpanggap bilang Jade ay upang makuha ang loob nilang dalawa ni Danilo. Totoo ngang napakasinungaling nito. Agad na sinakal nitong si Olive itong si Mookie at sinabi niya na talagang walang utang na loob ito dahil iniwan na ito ni Emma at lahat-lahat ay ito pa rin ang kanyang gusto. Nagalit noon itong si Mookie at sinabi na kaya lang umalis itong si Emma ay dahil nga pinalabas niyang baliw ito dahil kung hindi sila nakinig noon dito kay Jade, este kay Olive, ay siguradong hindi naman masisira ang kanilang pamilya. Dito na nga nag-sink in sa utak nitong si Olive na kahit kailan ay hindi talaga siya minahal nitong si Mookie bagkus ay tinanggap lang siya nito dahil akala nila ay siya si Jade. Tumulo ang luha sa gilid ng mata ni Olive, ngunit mabilis din itong napalitan ng galit at pagkasuklam. Hindi mo alam ang lahat, Mookie, sabi niya habang dahan-dahan niyang binunot ang maliit na kutsilyong kanina pa pala nakatago sa gilid ng kanyang baywang. Napaatras si Mookie. Anong-anong balak mo, Olive? Hindi mo na kailangang malaman, sagot ni Olive sabay biglang hampas ng kutsilyo, ngunit maagap si Mookie at naitulak siya palayo. Tumilapon ang kutsilyo at tumama sa pader. Tumakbo si Mookie palabas ng bahay habang sumisigaw ng tulong. Habang nagkakagulo sa labas, isang lalaking misteryoso ang nakamasid mula sa loob ng sasakyan. May hawak itong kamera at tila kanina pa nagmamanman. Tumawag siya sa telepono. Nakita ko na si Olive. Nakumpirma ko na rin, hindi siya si Jade. Iba siya. Nasa plano na ba ang pagkuha sa kanya? Simulan mo na, sagot ng boses sa kabilang linya. Walang atrasan. Samantala, si Danilo naman ay nakatanggap ng isang hindi inaasahang sulat. Walang lagda, walang pangalan. Ngunit sa loob nito ay may larawan ni Olive at sa likod ay may nakasulat. Alamin mo ang totoo bago ka maging susunod na biktima. Hindi mapakali si Danilo. Dali-dali niyang pinuntahan si Mookie sa ospital.
Duguan ito't may mga galos sa leeg. Doon ay isinalaysay nito ang lahat. Akala natin si Olive ay si Jade, pero ginamit lang niya tayo para sa sarili niyang interes. Muntik na niya akong patayin. Ngunit bago pa sila makatawag ng pulis, biglang dumilim ang paligid. Nag-brown out. Sumabog ang isang ilaw sa sulok ng kwarto. Sa K T Z ay nakita nila si Olive, nakaitim, may hawak na baril at papalapit sa ospital. Nagdesisyong tumakas sina Muki at Danilo, ngunit sa madilim na hallway ng ospital ay hinarang sila ni Olive. Wala na kayong tatakbuhan. Tapusin na natin to. Nagkatinginan sina Muki at Danilo. Walang armas, walang depensa. Pero sa likod ni Olive ay biglang lumitaw ang lalaking may kamera, kinilalang si Agent Salgado mula sa undercover operations ng E B I F. Itigil mo na iyan, Olive. Lahat ng galaw mo ay nasundan na namin. Nanlaki ang mata ni Olive. Kayong lahat. Lahat kayo traidor. Pumutok ang baril. Isang putok lang at bumagsak si Olive. Sapol sa balikat, hindi nakamamatay. Habang dinadala si Olive sa kulungan, inamin niya ang lahat, na si Jade ay buhay pa, ngunit nakakulong sa isang abandonadong psychiatric facility sa labas ng bayan. Siya raw mismo ang nagpaanunsyo noon na patay na si Jade para magtagumpay ang pagpapanggap. Hindi na mapigilan ang emosyon ni Muki. Buhay si Jade. Nasaan siya? Agad na nagtungo ang mga otoridad sa lugar. Matagal itong nilibot, puno ng damo at agyo. Sa isang kwarto sa dulo, nakita nila ang isang babaeng payat, mahaba ang buhok, at tila wala sa sarili, si Jade nga. Jade, ako ito si Muki, halos hindi na makapagsalita si Muki sa paghikbi. Dahan-dahan namang tumingin si Jade. Muki, ikaw ba talaga yan? Nagyakapan silang dalawa. Isang masakit na katotohanan ang nabunyag na sa loob ng maraming taon ay binuhay ng kasinungalingan at pagkukunwari ang relasyon nila, habang ang tunay na Jade ay naiwang nakakulong at walang katarungan. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Habang nagpapagaling si Jade, isang bagong banta ang unti-unting lumilitaw. May mga ulat na may nawawalang tao sa parehong lugar kung saan nahanap si Jade. At sa bawat pagkawala, may iisang pulang sinulid na iniiwan sa pinto ng bahay ng biktima. May hinala ang mga otoridad, may kasabwat si Olive. At ang tunay na mastermind ay hindi pa lumalantad. Sa isang eksena sa dulo, makikita ang isang babae sa lilim ng simbahan, hawak ang larawang may tatlong mukha, kay Jade, Olive, at Emma. Malapit na tayong mabuo, bulong ng babae habang tumatawa sa dilim. Dito na nga tuluyang nag-sink in sa utak nitong si Olive, na kahit kailan ay hindi talaga siya minahal nitong si Muki. Bagkus, tinanggap lang siya nito dahil akala nila ay siya si Jade, ang nawalang kambal ni Emma. Parang binagsakan ng langit at lupa si Olive sa sakit ng katotohanan.
Sa dami ng kanyang isinakripisyo, sa lahat ng sakit na tiniis, ang akala niyang pag-ibig pala ay isang malaking pagkakamali. "Hindi mo talaga ako minahal," bulong ni Olive habang nanginginig ang mga kamay, hawak-hawak ang kutsilyo na kanina pa ay nakatago sa likod ng kanyang palda. Lalong bumigat ang kanyang dibdib nang marinig niya kay Muki na kahit anong gawin niya, mahal pa rin ni Danilo si Emma. Wala na siyang magagawa para agawin ang puso nito. "Emma ang mahal niya, hindi ikaw. Kahit kailan, hindi ikaw," mariing sambit ni Muki. Napuno ng galit at panghihinayang si Olive. Lalapitan na sana niya si Muki upang saktan ito, nang biglang bumukas ang pintuan, dumating si Emma kasama si Danilo. Nanlilisik ang mga mata ni Emma habang mariing sinabi, "Wala kang karapatang saktan ang anak ko." Halos sumigaw na si Danilo, "Hindi mo na muling masisira ang pamilya namin, Olive." Ngunit hindi doon nagtapos ang tensyon. Bigla ngang dumating ang matagal nang nawawalang ama ni Olive, si Ador, kasunod si Aling Ligaya. Sa gitna ng kaguluhan, lumapit si Ador at nagsalita, "Huwag niyong saktan ang anak ko. May sakit siya. Kailangan niya ng tulong, hindi galit." Lahat ay natigilan. Lalong naging tensyonado ang paligid nang dumating ang mga taga-mental hospital na may kasamang pulis, dala ang court order para dalhin si Olive sa pasilidad. "Noon pa namin sinusubaybayan ang galaw niya," bulong ng isang pulis kay Danilo. "May ilang ulat na rin ng pananakit at pagbabanta sa ibang tao." Sa sandaling iyon, sinubukan pang tumakbo ni Olive. Mabilis, puno ng takot, at parang isang hayop na natrap sa sulok. Tumakbo siya palabas ng bahay, nagtatalon sa bakod, nagtatakbo sa kakahuyan sa likod ng compound. "Olive," sigaw ni Ador habang humahabol. Ngunit mas mabilis si Olive. Nanginginig, umiiyak at panay ang bulong sa sarili. "Hindi ako baliw. Hindi ako baliw. Hindi ako baliw di." Ngunit sa loob-loob niya, alam niyang ang totoo ay hindi niya na rin alam kung saan nagsisimula at nagtatapos ang realidad. Nakarating siya sa lumang bahay ni Ligaya, kung saan niya itinago ang ilang lihim ng kanyang nakaraan. Sa loob ng bahay, lumang larawan ni Jade ang kanyang tinititigan. "Bakit ikaw ang pinili? Ako naman ang nandito, ako ang nagmahal." Maya-maya, dumating na ang mga taga-hospital, kasama si Ador. Nakiusap si Ador habang lumuluha, "Anak, sumama ka na sa akin. Gagamutin kita. Tutulungan ka namin ni Aling Ligaya. Hindi pa huli ang lahat." Unti-unting bumigay ang luha ni Olive. Lumuhod siya sa gitna ng sahig habang hawak-hawak pa rin ang larawan ni Jade. "Hindi ko na alam kung sino ako. Jade ba ako? Si Olive?
Isa lang ba akong anino? Tumango si Ador at lumapit. Anak, ikaw si Olive. At kahit ano pa ang nangyari, ikaw ang anak ko. Kahit may sakit ka, hindi ka nag-iisa. Sa tulong nina Ador at Aling Ligaya, nahimok nila si Olive na sumama. Ngunit bago siya umalis, may ibinulong si Olive kay Emma. Darating ang araw malalaman mo rin ang totoo, hindi pa tapos ang lahat. Nagtaka si Emma sa sinabi ni Olive. Hindi ito makatulog ng ilang gabi. Lalong naging palaisipan sa kanya ang tinutukoy ni Olive na itotoo. Pagkalipas ng isang linggo, nakatanggap si Emma ng isang sulat na iniwan ni Olive sa lumang bahay. Doon niya nadiskubre ang isang lihim na matagal nang inilihim ng kanyang mga magulang, may isa pa pala silang kapatid. Hindi lang kambal ang relasyon nila ni Olive, may isang nawawalang kapatid na lalaki na hanggang ngayon ay hindi pa natatagpuan. Sa huling pahina ng sulat ay nakasulat, "Kapag nahanap mo siya, doon mo lang maiintindihan kung bakit ako nagkaganoon. Hindi ko kayo sinira. Sinira tayo ng kasinungalingan." Napaupo si Emma. Habang tinititigan ang sulat, naglaro sa kanyang isip ang mga posibilidad. Ano ang ibig sabihin ni Olive? Saan nagsimula ang lahat? Samantala, sa loob ng mental hospital, si Olive ay tahimik na nakatingin sa bintana, ngunit may lihim na ngiti sa kanyang mga labi. Malapit na, bulong niya. Malapit na niyong malaman ang lahat. Inakala nga ni Olive sa isipan niya na siya ay pinakulong nitong si Emma. Halos ang gulo-gulo talaga ng kanyang isipan dahil na rin sa sakit niya. May mga gabi pa na umiiyak siya at paulit-ulit na sinisigaw ang pangalan ni Danilo sa paniniwalang itinaksil siya ng kanyang pinakamamahal. Ngunit ang hindi niya alam, siya ay nasa loob ng isang mental hospital. Gusto kasi ni Aling Ligaya at ni Mang Ador na mapagamot itong si Olive. Naniniwala sila na kung nasa katinuan si Olive ay hindi niya magagawa ang mga bagay na iyon. Kaya naman nakiusap nga si Aling Ligaya dito kay Emma na pagalingin na lang muna nila itong si Olive sa tulong nga ng mental hospital at institusyong makakapagbalik nga ng kanyang katinuan. Ayon dito kay Aling Ligaya ay kasama naman nito ang kanyang ama na si Mang Ador. Nung mga oras na yon ay hiniling ni Aling Ligaya na kung hindi nila kayang tanggapin sa ngayon si Olive, ay huwag na muna nila itong puntahan. Pagtatyagaan nga ni Aling Ligaya na tulungan itong si Olive at si Mang Ador na gumaling. Ayos naman kay Emma ang lahat dahil nagkasama-sama na sila ni Danilo at nitong si Emma. Masayang-masaya noon si Emma dahil kahit papaano ay nabuo pa rin ang kanilang pamilya. Niyakap na nga ni Danilo itong si Emma at nangako siya na kahit kailan ay hinding-hindi na sila masisira. Humingi din siya ng tawad sa nagawa nito na pag-iwan sa kanya at paglagak niya sa institusyon. Naniwala kasi siya noon na nababaliw na siya dahil nga sa mga sinabi nitong si Olive. Samantala, itong si Muki naman ay hindi maipaliwanag ang nararamdamang saya ngayong kasama niya na ang kanyang tunay na nanay.
Maging siya man ay humingi ng tawad kay Emma dahil sa mga inisip niyang hindi maganda tungkol dito. Ipinagtabuyan pa niya noon itong si Emma, gayong ang totoo naman pala ay mahal na mahal siya nito at hindi siya kayang iwan. Ngunit ang akala nilang kapayapaan ay panandalian lamang. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog si Emma at Danilo, may tumawag sa telepono. Isang nurse mula sa mental hospital. "Ma'am, may insidente po tayo. Nawawala po si Olive." Parang binuhusan ng malamig na tubig si Emma. Nanginginig ang kanyang kamay habang inilalapag ang telepono. "Pi paano nangyari yon? Sabi ninyo stable na siya." Ngunit mas nakakapangilabot pa ang sunod na pangyayari. Isang sulat ang natagpuan sa kwarto ni Olive. "Hindi ako baliw. Alam ko ang totoo. At babalik ako para tapusin ang sinimulan ko." Napuno ng takot at kaba ang pamilya. Nagsimula na silang bantayan ang bawat sulok ng bahay, nagpa-install ng T V, at maging si Mookie ay hindi na pinapayagang lumabas mag-isa. Ngunit makalipas ang ilang linggo, walang ni isang senyales ng pagkawala ni Olive. Hanggang sa isang gabi, habang si Mookie ay naglalakad pa uwi mula eskwela, may biglang humila sa kanya mula sa likod. Natumba siya at bago pa siya makasigaw, may panyo ng tinakip sa kanyang bibig. Nawala siya sa ulirat. Nagising si Mookie sa isang lumang bahay, nakagapos. Sa dilim, unti-unti niyang nakita ang isang pamilyar na mukha. Si Olive. "Anak," ibulong nito, ngunit ang mga mata niya ay tila bangag sa galit at pait. "Anak, totoo ang lahat ng sinabi ko noon. Niloko nila ako. Ginamit nila ako. At ikaw, ikaw ang magiging susi ko para managot silang lahat." Nagpumiglas si Mookie pero malakas si Olive. Saka lang dumating ang mga pulis matapos ang ilang araw ng paghahanap. May nakapansin sa lumang bahay na tila may kumikislap na ilaw mula sa loob. At doon, natagpuan nila si Mookie, gutom, nanginginig pero buhay. Habang inaaresto si Olive, ang sigaw nito ay pumunit sa katahimikan ng gabi. "Hindi ito ang katapusan. Ako ang ina niya." Eh! Lumipas ang tatlong taon. Si Mookie ay unti-unti nang bumalik sa normal ang buhay. Nakatanggap siya ng scholarship at ngayon ay nagtuturo sa isang pampublikong paaralan. Si Emma at Danilo ay mas lalo pang tumatag ang relasyon at paminsan-minsan ay bumibisita sila sa lugar kung saan nakapiit si Olive, ngunit hindi para saktan, kundi para tiyakin na ligtas ito at hindi na muling makakapanakit. Ngunit sa isang panaginip ni Emma, muling lumitaw si Olive. Nakatayo ito sa gilid ng kama nila, nakatingin lang, walang imik. Pagkagising niya, may isang bagay siyang napansin sa ibabaw ng mesa. Isang bulaklak. Isang uri ng bulaklak na paborito ni Olive na matagal nang hindi nila inaalala. At sa tabi nito, may isang maliit na papel. Hindi natatapos ang kwento hangga't hindi natin nalalaman ang buong katotohanan.